Um, minabuti nating ano, uh, mag maghanap dito sa loob ng campus ng uh, student, ng high school student para uh, magdasal, para makapag-inspire sa mga kabataan, sa mga youth, sa mga high school student. Uh, pumasok tayo dito sa campus, um, naghanap tayo pero may nasumpungan na tayo, pero uh, kailangan natin uh, di pa sa di pa siguro ready. At uh, uh, ina inaantay natin mag maging ready yung isang estudyante. Lalapitan natin. Ah, uh, ma'am, uh, ma'am, miss, uh, ano pangalan mo?
Pauline po.
Uh, Miss Pauline, anong year ka na?
Grade ten.
Grade ten. Uh, ilang taon ka na?
fifteen.
Uh, anong papanalangin mo? English, uh, Our Father, uh, Ama Namin, or Bicol, uh, Ama Niya mo? Anong mapanalangin mo? Anong Our Father?
Our Father that
O sige, Pauline, uh, simulan mo na, Pauline, ang Our Father.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen.
Oh, very good. Uh, nabigkas niya ang Our Father. Uh, may isa pa akong ano sa'yo, Miss Pauline. Uh, pwedeng mag-ano ka sa mga kapares mo na na maghikayat ka sa kanila na sabihin mo na uh, tayo mga kabataan kailangan magsimba at uh, patuloy na manalangin. Sige. Sige, sabihin mo sa kanila para sa inspiration. Mm. Mga kapares ko, mga ano, uh, sana manalangin tayo araw-araw. Para sa inspiration nila, para para ano. Oh, sige, uh, medyo nahiya si Miss Pauline. Uh, bibigyan natin siya ng ano ng regalo para uh, ano um ma-inspire siya na sana patuloy kang manalangin, Miss Pauline. Hindi lang ngayon na na ano na nag-ano tayo dito sa ano na dito sa video natin. Sana kahit walang video, manalangin ka pa rin at magsimba. Yan ang ros ang rosary bracelet. Uh, ano po to? Uh, blessed na po ito. Ang watch po, kaya watch ang inaano ko, uh, pinamimigay kasi para may oras sila para sa pananalangin, oras ng paggising, alam nila ng oras at oras na para sa pagbabago ng kanilang sarili. Kung hindi man sila dati nagsisimba, kailangan magsimba na sila. Yun ang ano natin, hinihikayat sila. Oh.
Thank you po.
Oh, saka yung ano, cup para kung medyo ano may maambon, mayroon kang magamit. Ah, kayo po.
Gusto niyo rin yung mag, ano, mag, ah, maki-join? O, sige. Salamat, Miss Pauline. Salamat sa inyo mga student ng Baao High School. Ah, sana makapaghikayat kayo na sana sabihin niyo na mag ano tayong manalangin, huwag tayong makalimot sa Diyos. Ang inaano natin dito sa social media ay para lang ah maika, ipa, ipamahagi o ikabahagi natin na ang mga taga-Baao, mga iba mang dako ng bayan, ah, patuloy sa panalangin, lumapit sa Diyos. Yun ang ano natin, ah, minimithi natin para malayo tayo sa anumang mga mga gera o ano pa man, ah, pag ano tayo, pag marunong tayong lumapit sa Diyos. Salamat, Miss Pauline, at sa mga classmate ni Miss Pauline na naki-join sa ating ah, ano, um, stream. Salamat. Ah, bibigyan ko rin sila ng rosary bracelet. Ah, ito isusuot nyo lang kasi blessed na to. Kung medyo may pupunta lang kayo para ah, ah, tapos dasalan nyo ng Our Father para ano magkaroon ng ano ng kabuluhan. Bless na yan. Pinabless ko na yan sa ating ah, pare, kay Father Dan. Ah, parati ko yan na uh, pag may ano bumibili ako ng mga rosary bracelet, pina pina ano ko kaagad, pina-bless para kung may may humingi sa akin, ah, bless na siya.
Ay, agko regalo ko na ko sa mga mga ano yun eh.
Sige. Ah, yan ano yan, ah, protection para araw-araw nyo na alala ang ating Panginoong Yesus. Salamat.